May soft launch na ang relasyon ng mga dating tahanang pinakamasaya TV hosts na sina Mavy Legaspi at Dasuri Choi. Ito ay matapos silang mamataang magkasama sa isang hotel and resort nitong nakaraang araw lang. Bukod pa dito ay nagkaroon ng slip-up ang kaibigan nilang si Ashley Rivera na nagkukumpirma ng relasyon nina Mavy at Dasuri. Unang napansin ng mga netizens nang makita nila ang TikTok video na ito nina Dasuri at Valeen Montenegro. Kapansin-pansin kasi ang lalaki sa bandang likuran na obviously daw ay si Mavy Legaspi. Makikita din sa likod si Ashley Rivera. Sumunod ay nang mag-post si Ashley ng isang video kung saan ayon sa caption niya, yung sumama ka sa barkada trip pero ikaw lang single. So parang indirectly niya na rin sinabi na may relasyon sina Mavy at Dasuri. Ang iba pang ebidensya na magkasama sila ay makikita naman sa mga post nila sa naging bakasyon nila. Bagamat kasi wala silang in-upload na picture na magkasama sila, hindi maitatanggi na 100% nasa iisang lugar lang sila. Makikita ang picture na ito nina Mavy Legaspi at Dasuri Choi kung saan parehas ang tiles ng sahig. Makikita rin sa picture na ito ni Dasuri ay obviously parehas na lugar sa picture ang kinunan ni Mavy. Same ang mga bato sa kalayuan at parehas din yung tiles sa tabi ng pool. Lastly ay ang kinunang picture na ito ni Mavy kung saan may group picture din si Dasuri. So bagamat magkasama nga sila, bakit ni hindi man lang sila nakita sa isang litrato together? Parang iniiwasan nilang magkaroon sila ng picture together dahil nga matagal na silang naiisyong may relasyon. Pero ayon sa mga netizens, mas nagmumukha lang silang suspicious na para bang may tinatago talaga sila. Dagdag pa ng mga netizens, tila isang soft launch na ito dahil bagamat hindi naman direktang inamin ito nina Mavy at Dasuri, may mga video at photo evidences na nagpo-point out ng relationship nila. Matatanda ang unang naisyong may relasyon sina Mavy at Dasuri nang kumalat ang iba't ibang video at litrato nilang dalawa na magkasama outside tahanang pinakamasaya. Matapos ito ay ang pagpo-post ni Kyline Alcantara sa Twitter ng "I knew it," implying na nahuli niya sina Mavy at Dasuri. At matapos ngayon ay kumalat na ang balitang hiwalayan nina Kyline at Mavy. Inakusahan pa noon ng mga fans ni Kyline si Dasuri na isang third party na mariin namang itinanggi ng Koreana. Pero ayon naman sa mga fans ni Mavy Legaspi, hindi ito proof na may relasyon sila, kundi proof lang ito na magkasama sila sa iisang lugar together with their mutual friends. At isa pa, hindi daw bagay ang dalawa dahil di hamak umanong matanda si Dasuri kay Mavy, kaya malabo daw na patulan ito ng aktor. Matatandaang si Dasuri Choi ay 36 na ngayon habang si Mavy Legaspi ay 23 pa lamang. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. "If there's smoke, may fire talaga. Kaya talaga yung nakita ko dati vid ng double date nila ng sis niya, napaka-sus na. Haha, yung mga bet niya medyo matured na girls, no? Si Kyline medyo matured sa age niya, tapos ito naman, gusto talaga niya baby forever, haha."